Etong sa'yo, Mr. Harry Roque, talak ka daw ng talak. Ayaw mo namang lumantad at harapin ang mga issue na binabato sa'yo. Duwag ka raw. Tapos, akala mo talaga matapang ka sa mga pananalita mo kung banatan mo daw ang presidente, kung banatan mo daw ang sistema ng ating gobyerno. Akala mo ang galing-galing mo. So yan po ang sinasabi ng mga netizens, ha. Huwag mong ilihis ang usapin at huwag mong or huwag kang kumuha ng simpatya sa taong bayan para lang malinis ang baho mo. Dahil yung baho mo daw na yan ay siguradong aalingasaw pa lalo. Oh, yan ang punto ng mga netizen. Huwag po kasi kayong masyadong magmarunong at yung tipong akala nyo talaga matapang kayo, akala nyo talaga kayo yung nagmamahal sa ating bansa. Meron bang ganitong sitwasyon? Ikaw talaga ang nagmamahal sa ating bansa? Eh, ang dami mong kabulastugan. Winalanghiya mo ang mga kababayan natin at ngayon ay nagtatago ka. Tapos ngayon naman, nagmamarunong ka. Kasi ang sabi dito ni Harry Roque, nagngangak-ngak to araw-araw sa social media. At ang punto nga niya ay para makakuha ng simpatya sa mga kababayan natin. Para gumawa ng kasinungalingan, mag-imbento ng mga issue na ibabato sa nasa Malacanang para galitin ang taong bayan at magsisigaw na na BBM or PBBM resign. Yan ang punto nitong si Harry Roque. Ayusin mo sarili mo bago ka magyabang na akala mo talaga pang-international ka. Kuno, pang-international. Ayan, pang-international nga rin ang baho mo. Kasi umalingasaw na to hindi lang dito sa ating bansa, kundi sa buong mundo. Ito na naman ang banat na ng si Harry Roque. Hindi daw alam ang pagkakaiba nitong si PBBM ng BICAM report sa GAA na may mga blank items. O talaga? Hindi niya alam? So naniwala ka kay Sara Duterte na hindi marunong maging presidente? <laughs> Yung nasa Malacanang? Why don't you compare yourself? Kung paano ka magsalita, kumpara kay PBBM, kumpara kay Martin Romualdez. Ikumpara mo nga si Sara Duterte kung paano magsalita. Formal man na gathering yan or mga interviews ng media. Ikumpara niyo nga po kung paano magsalita etong si Sara Duterte kumpara kay Speaker Romualdez at kay PBBM. Di po hamak na napakalayo at kahanga-hanga kung paano magsalita Si PBBM at atong si Martin Romualdez. At lalong-lalo na wala kang binatbat sa kanila. Talaga ba? Naniniwala ka na hindi mo alam ng Pangulo? <laughs> Baka ikaw ang hindi mo alam kung anong baho na meron ka sa buong mundo o kaya pwedeng baka naman nagmamaang-maangan ka lang. Gaguhan po ba ang gusto niyo, Mr. Harry Roque? Ayan, ginagago kayo ng mga kababayan natin ngayon. Sa inyong mga patutsada, sa inyong mga birada, na puro kasinungalingan. Good luck.